Mapagpalang hapon po sa inyong lahat. Dito po kami ni Sis Liza sa Pilar, Dao Capiz. Ayan po.
Kasanayan Beach.
Kasanayan Beach. Ayan po. Taob po ngayon. Ayan, ayan. Tapos tinry din po namin maghunting. Ito po na ipagkaloob sa akin. Ayan po, mga moisture natin sa kanila. Oh. Ayan po. Oh. Ayan. Oh. Mutya po ng starfish yan mga bro, mga sis. Yan po. Oh. Yan, ayan po. Oh. Yan. Tapos po itong kakaibang natagpuan ko dito. Ayan po, crystallized na yun. Oh. Mutya po ng kabibi. Yan. Ayan po. Oh. Bihira po yan mga bro, mga sis. Yan po. Yan, against the light eh. Yan. Yan po. Oh. Ganda.
Hmm.
Diba? Uh, maglalakad-lakad na po kami.
Maglalakad-lakad tayo.
Pupunta na po kami sa Pangpang. Eh, si, nagkataon po ano, ang tawag do? Taob. Hindi.
Hunas.
Hunas. Hunas pala. <laughs> Mali. Mali po tayo. Hunas. Ang taob pala.
Yung bang ano, yung tubig.
Oo.
May sandbar na nalalakaran.
Ayan po.
Ano, sandbar, bago karagatan.
Labas na labas yung mga buhangin. Napakaswerte po. Nakatakbo kami ng mutya rito. At least napagkalooban. At dalawang piraso. Pero importante po ito, napakahirap po nitong mahanap. Hindi basta-basta, oh. Lalo ito, oh. Ibang klase. Ayan, nilagay ko na po sa plastic, mga bro, mga sis, ayan po, oh. Mutya po yan. Bihira po ito, oh. Yung mga kasama ko nga, walang nakuha. <laughs> Oh, kami, kami ni Sis Liza, ayan po.
<laughs> Ako wala.
At least ito, masaya.
Hindi, ikaw ang nakakuha niyan eh.
Masayang masaya na po ako dito. Aba, bihira po ito. Tsaka napakalayong lugar po nito. Isipin mo.
Sa Iloilo, Pilar Capiz, Kasanayan Beach.
Sa Iloilo. Oh, yan. Kasanayan ang tawag po dito, Kasanayan.
Na aming kasama nandoon na.
Hmm. Yung kumari po namin, hindi namin kasama ngayon, busy po kasi ah, oh, nag-aasikaso po kasi ng lupa nilang babakuran.
Kanyang pamangkin lang at saka pinsan.
Tapos nagpunta po kami sa simbahan din ano, ng Kasanayan.
Mm.
Nagsimba din po kami ni Sis Liza doon. Kaya sinubukan po namin bumaba rito, baka nga po mapagkalooban. Ayun, naswertehan po. Meron pong naibigay. Mutya ng starfish.
Yan. Kaya sige po, ingat po tayong lahat. Shout out po sa inyong lahat.
Ah, ah, po.
God bless po. Sa mapadaan po sa aming munting channel, paki-like and share and comment po, pakipindot po ng notification bell para lagi kayong updated sa aming mga video.
God bless po.
God bless po. Ano yan? Hawakan mo nga.
Ano po, ang ganda oh.
Uy, ah, baka yun yung sinasabi ni Ma'am Riyang ano, pamaypay.
Oh, sariwa pa.
Oh, wow.
Nakadikit sa bato. Ang ganda.
Yan, pamaypay po. Habang naglalakad kami, kunin mo na yan. Yan, pamaypay, di. Wow.
Sariwa ito. Nakadikit sa bato.
Patuyuin na lang, oo.
Tayo, hugasan ko muna.
Oh, hugasan mo. Ganda.
Kamay pa yan, di.
Ah, swerte to. Yan mga bro, mga sis, oh, nakadikit pa po sa bato. Oh. Ayan ang bato. Oh.
Wow, ang bato. Ayan, against the light.
Ayan, nakadikit pa. Oh. Oh, ayan oh.
Mm. Ganda.
Ganda mga bro, mga sis, oh. Ayan po, andyan ang bato, oh. Ito nakadikit pa.
Mm.
Ang ganda.